Na, good. Ko na mo iyang magwang. Alin na, Jun?
Kamata, kinsa
Uy, Ginoo ko, di pa. Latsa ba? Kung kanding atong sunduon. <laughs> Kaya yung tungtong na sa tong mana ta niya sa tong kanding. Uy, pagkainit pa ko. Hala. Say hello.
Hello.
Na, good noon.
Hey. Morning.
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 Morning. Si morning.
Morning.
Inasundo na mo si ate. Ko na mo iyang magwang. Iyang ate. Ang mga batang kulit. <laughs> Sige, sundo na. Ata, alin, alin, ta. Ta, alin na, Jun.
Kamata, kinsa tito ta.
Uy, Ginoo ko, di pa mamanguli ning bataan ni, oy. Tana, Jing! John! Latsa ba? R J! Ali na! Init kayo, ali pa!
John, ulit ko.
Ay. Tan-awa ni mga bataan ni si <laughs> Magtung.
John!
Mm. Ate, habay mong manghod, te.
John!
Oh, sundo na sa estudyante. Nara di ang manghod akong gunitan kay mukalit og dagan.
Mama, ako lamang, mama, ako laman mga payon kay muhuga ko, init ko.
Oo. Oh, init ka. Agay, ma magisi ni atong gibitbit.
Wow!
Gunit, gunit, gunit. Ay.
Wow! Wow!
Human atong sundo sa mga bata, mga <laughs> ato na pong kanding atong sunduon <laughs> kay ato nang paimnon og tubig, mga day. Ang kumusta na kato akong kanding, mga day ay. Nabalir ba niya akong sinina ay. Isa akong kanding naglantaw in taon diri mi, nainita na kay kami. Hali mi, wa jud ka na ko nakuhan mi, gati man. Busy jud ko, naglaba baya ko. Kapoy na kami. Ay, naku, kaluoy sa akong kanding, mga day. Ing tungtong na jud ni ay diri, mga day. Uy. Sangit eh siya. Tanaw ta niyang pisi niya. Sangit di ay. Munang wa ka uli. Hmm. Ay, hasa man to iyang kuan, mga day. Luka ani hastang inita oy. Init ba kaayo? Ay siya. Dagan mi, dagan mi kay init kay mi. Luya sa akong kanding. Uli mi. Initan niya siya kaayo. Nana ko'y giandam niya tubig diri, mga day. Sina mi, inom kag tubig mi. Mi, mi, hali mi. Hali diri ta dapit. Hali. Hali. Di gusto siya didto na may tubig. Oh, inom na. Hmm. Nag-inom siya ay. Wow. Hmm. Aka na siya magpaingon.
Sa tong man na to tingnan sa tong kanding kani pong duha ka bata tong atay manon pakan-on na nato kay mga naong ani oh, mura nag ano, <laughs> panggutom na ni. Maniudto sa ta mga day.